Yung park na papasok dito to. Ayan, so pumasok na kami dito sa ano, loob ng parang park. Ayun, maraming baka oh, alaga. Mga manok native, meron din pala dito. Ah, kasama ko si ano, Idol Runner.
Hindi to pare.
Ra Arimar.
Remar.
Ayun.
Hindi to pare native. Imported to kasi na nandito.
Imported. Kasi sa abroad, imported na manok. <laughs> Pero native siya. Ayan ang mga ano, ang dami oh. Mm. Tataraok, gumaganon pa sila eh. Mm. Oh. Ayan. Pakita natin yung mga baka. Ayan oh. Ayan. Oh, let's go. Akyat pa tayo sa taas.
Putang ina, alam mo yung ano ah. Kampo santong nasa bukid.
<laughs> Alam mo si Ro. <laughs> Let's go. Ba't may internet ka? Ay. Alam mo may internet ka. Akyat kami sa taas. Ayun oh. Hmm. Ayan oh. Forest. Nature mga idol. Nature din siya, forest. Maganda. Hmm. Hmm, lakad kami. Oh. Ay, yung mga bahay oh. Oh. Yan. Hmm. Dito tayo. Yung mga damo dito, gagaya rin ng Pilipinas. Oh. Yung mga tumutubo na damo-damo din. Ito, oh. Pinas, ang dami nito, oh. Mga ganito.
Bakawan.
Ha?
Bakawan. Tapos ito pare yung ginagamit sa ano, graduation.
Oo nga, yung sinasabit sa damit na ano, ano yun, yung pang may ano, mga sapot din, may gagamba dito. Oh, ito yung sa Pinas din, oh. Yan yung, yung nilalaro namin ng bata. Kami, oh, yan oh. Ha? Ayan oh. Oh. Dol, baka may pako dito. Oo. Baka yung ano to. Yung sa atin? Oh. Aray. Di pa ako matisod.
Kaya lang, baka paglabas natin dyan, Pilipinas na ah. Sa dulo. Ayun, may ano. Oh, ito yung mga ano dito, makikita mong puno. Oh. Pan palm, European olive, Bermuda olive wood, tapos Suriname cherry. Ayan oh. Bristle pepper, allspice, fiddlewood. Pawpaw pala yung papaya nila dito, dol. Pawpaw. Ayan, mga ibon. Ito yung pagaw sa atin, ng mourning dove. Tinatawag na pagaw sa Pinas. Maya oh. Ang Maya. Oh, let's go. Banti pa. Wala- Forest, forest talaga yung ano dito. Hmm. Mamaya, ah, uh, resume video tayo mamaya, mga idol. Kasi medyo malayo-layo pa yung lalakarin natin natin. Okay. Yan. Ah, may pababa dito. Ayan oh. Ang daan. Tara. Palabas na ata to ng ano, dagat. Pababa siya. Yan oh. Oh. Uy! Wala bang mga ano dito? Wolf? <laughs> Parang may lalabas na wolf dito eh. Parang, ay, yung napapanood ko lang sa pelikula na ano, sa mga movie. Yung mga Eu- European movie. Yung sa ano, yung mga ganyan, no? Yung mga lumalabas na wolf. Oh. <laughs> Ayun oh. Ano yun? Kala ko, ano na. Ayun, dagat na nga, idol oh. Kita na yung dagat. Huh. Dagat nga. Dulo. May ano oh. Ito. The South Shore. Ito yung mga ano dito. Ayun oh. Oh, may humpback whale. Ayun oh.
Oh. Eto. Breaching Humpback Whale of Bermuda. Ayun oh.
Malayo pa pala pare.
Ha?
Malayo pa pala pa.
Malayo pa? Ang ganda! Ang ganda! Eh, may daan dito eh. Pero unahin muna natin dito sa kabila. Yung right side na daan. Oh, may upuan. Woohoo! Ah, grabe! <clears throat> Cactus oh. May tinik. Yes! Tol, ano masasabi mo dito sa Bermuda?
Marami pa ring bahay din pala doon, no?
Ang ganda!
Oh.
Ang ganda! Shout out kay ano? Bayaw ko, Ivan. Ayo, mahilig tayo mag-beach, di ba? Oh, ang ganda.
An ano, ang linis.
Linis. Oh, yan oh. Hmm. May magandang view. Tapos may dol. Ayun, oh.
Pine tree, mga pine tree pa dito.
Siguro may babaan naman dyan na ano, no? Pag naligo.
Pero malayo pa, papunta ro.
Oh. Punta tayo sa kabila. Maganda rin doon. Tara sa kabila.
Mara, maano?
Ha?
Ma, maraming daanan.
Ma?
Maraming daanan. Tara na, uwi na tayo.
<laughs> Teka lang, saglit lang doon pa.
Oo.
Mag, uh, mamaya, para mag-pa-upload ako ng ano. Tara, dito sa kabila. Yung daan na to.
<coughs> Malayo pa.
Parang Pinas din.
Papasok pa yan si Utol. Baka hanapin ako. Okay, lupit ah.
Hmm?
Lupit ng view rito.
Ayun, oh. Wow!
Picture na ako dyan.
Yes! Kala mo yung pinag-anuan ng The three hundred eh. Yung dumaan yung barko. <laughs> Alam mo yan? Yung movie na yan.
Oo.
Yung dito sila dumaan, yung ganito. Tapos naghintay sa barko. Yung naka ano dun, oh. Oh. Ganda. Grabe. Hmm. Yun, oh. Uh, may leak dito, oh. Oh. Ano yun? Lumalangoy na yun.
Ano?
Yung kanina, may lumalangoy dun, oh.
Itik yun yung ano.
Parang ano, nakita ko, may lumalangoy.
Oh, yan nga. Ano yan?
Ayun, oh, ayun, oh.
Oh, yan. Nakikita ko.
Lumabas na, oh, oh, oh. Oh. Yan, so, <clears throat> babalik na kami. Oh, first spot namin for the day. <laughs> First day natin ng Bermuda.
Well, baka mai umiihi ako.
Oh, medyo mainit na rin yung ganitong oras. Anong oras na ba, Dol?
Wild duck nga yan.
Mga nine na? May nine na ba?
Oo. Wala pa.
May, uh, mga, ah? eight thirty.
eight thirty. Tara, baka hanapin.
eight thirty. So, yan. Uwi na tayo. Ito, forest talaga dito.
Baka hanapin tayo.
Ayan. Update tayo next day. Or mamaya. Kasi nag-aaya silang magdagat na, no?
Mm.
Dagat tayo mamaya pagdating nila. Ayan. Let's go. Bye-bye!